Ay, hoodie, pwede rin yung ano dyan.
<clears throat> Dito, ang plano ko sana to, kahit yung konti na natin, pang siya. Para at least po, pwede sila bumili ng pag di ba na tayo mag-small sa ano?
Oo.
Hindi na po tayo mag-small sa t-shirt.
Oo.
Bale, gawin natin sa
One size lang ata yung hoodie.
Hindi po, may medium large po ata ang hoodie.
May size ba?
Ma'am, may size po ba ang hoodie?
Sa hoodie natin, ano bang kulay? Kasi broken size ang mga kulay.
Broken.
Yung ano lang po ma'am, black tsaka white lang.
2XL lang ang walang zipper ng white.
Ano ba? Sorry?
2XL.
Oh, 2XL.
Tapos yung black natin, XL at saka
Bali ito, wala silang white.
Okay lang yan.
White black na.
Kasi ano naman yan eh. Hindi naman yung jacket, yung hoodie naman, kahit maluwag sa'yo, okay lang eh.
Baba.
Wag lang yung sisikip. Di baling lumuluwag sa'yo, wag lang sumisikip dahil...
Bali 2XL po na ito. So white.
Hindi, ganito muna. Magkano ba muna yung budget natin? Baka bilang tayo ng bilang ng ano.
Sa tatay po, wala siya po sa tatay.
Ang asa na yung financer? Financer! Eh, sa tingin mo may 100,000 na iaano sa atin?
Manager, Baka meron.
100,000. Okay, sige. Kasi dito natin ibibiggs. Baka kasi nahanap ko yung cellphone ko. <laughs> Galing ano. Bali sa hoodie bo. Sa kaTechRam, meron na po kaming mga final na mga damit at saka po mga sa printing. So ngayon po ay kukuha na po tayo ng stocks. So magkikwentahan lang po kami ni Kuya Dave para magsakto po sa budget natin. Maganda kasi, no? Maganda yung tela nila.
Maganda nga ito, full ano po siya.
Kasi yung ano, yung sa mga taas, maninipis at saka hindi 100% cotton. Pwede na tayo mag-ano dito.
Tsaka US brand po ito. Bali, dalawa siya to. White.
Financer, eh, hindi kami makapag-final dahil kailangan namin ng total budget muna.
Bali,
Magkano ang...
1 milyon na ito talaga.
May nakaalat ka ba na ano or ibabase lang muna natin sa...
Yung dapat na ano.
Sa hoodie. Ma'am, pa sample po uli nung black po na hoodie. Thank you. Tsaka maganda yung plastic niya. Naka-zip tie pa. Sa packaging niya. Ang maganda dito, kuya, try mo nga lang yung ano, 3XL, kung anong feel sa katawan mo.
Pasukat mo na lang kasi maliit lang kasi ang size.
Oo.
Yung red, pwede kong matry yung red.
Kaya nga eh. Oo, kuya, red.
Kasi paborito mong kulay red.
Pwede. Red, oo. Dito mo 3XL na.
Pasak.
3XL pala kuya, huwag kang mag-medium. <laughs> Wait lang, iyan na natin.
3XL.
No? Ano kuya?
3XL po.
Tama lang oh.
Kasi ano eh.
Small at saka isang extra small black.
Huwag mo muna tanggalin, lalagyan pa natin na isa.
Oh, apakin ko.
<laughs> Kuya Luis, ikaw magsukat. Kung sa katawan mo, kung anong ano, kung masikip ba siya o maluwag. Para may idea tayo ng sukat.
Ito mukha siyang ano, pagka ganyang kulay mukhang mamahalin.
Masikip. Oo, no, may class. Tsaka maganda naman din yung ano eh.
Oh, parang yung pinadala lang ni Ate MJ na ano.
Anong size to, Tatay Ram?
Picture ah?
Anong size to?
Dalawa yan.
Large, XL.
XL. Ano? Medyo masikip.
Oo po, pero mas komportable yun.
Tignan ko dito. Yung dalawa.
Grabe, ang ganda oh.
No.
Tapos yung ano to.
Bangis oh. Ito maluwag kay Luke, kuya, kasi maano siya eh. Pero, di ba ding lumuluwag? Di ba ling lumuluwag?
Yung white, yung white.
Wag.
Patry natin yung white.
Oh, Dek, ano? Yung puti.
Kuya Renzo.
Renzo. Pwede pala, may pula rin, ano? Ate, yung white nga po. Yung white na lang po na hoodie. Para ma-send dun sa...
2X lang.
Sige po. Ayun, actually, walang ano yan eh.
Tapos blue. Si...
Kaganda.
Yan, ano size yan, kuya?
Triple XL po.
Ito, 2XL to. Kuya.
XL kay Kuya Steve muna. Yung maliit lang kay ano.
Ito. Oh, suit mo.
Same size ko lang mo si
2XL to. Hindi. Di ba yung lumalaking konti? Konti lang naman ang difference nung ano eh.
Mga hoodie. Mabali, ganyan ka lang.
Ito, ang laki kay. 3XL kasi ito eh.
Kaya wala kala ko small, tapos malaki mo pala.
Si Kuya Renzo, anong kulay?
Wait lang, mainit.
Hindi. Sige kuya, yun naman. Check lang natin sa picture. Ayun no. Bagay na bagay kay Steve oh. Kuya, dikit-dikit kayo. Kuya Steve. Yan.
Oh, smile, smile.
Talikod, talikod. Alright. Pwede kahit nga lang pirma lang ni Dave dito oh. Tapos.
Tinubad niyo na. Amay na.
Yung cellphone ko.
Meron ano?
Kuya, yung cellphone ko. Napatong ko ba? So, 50 na, I mean, 50 na charge, 50 na. Kuya, wait. Well, hindi, walang biruan.
Dapat ano kayo, listo kayo.
May walang biruan.
Hindi, mahirap magbiruan. Baka totoo talagang ano eh. Baka totoong di mo alam eh. Magsisigaw na ako dito. <laughs>
Hindi, maganda yung red. Yung mga ibang Tsaka yan yung kulay mo eh.
Kuha ka ng red, kuya. So, hatiin. Hatiin natin.
Tsaka yung
Dito. Kahit ang gawin natin to, white po tsaka red na lang to.
high na ako, high, naka-high na ako.
Ba't pala may mask ka?
Hindi, wala din yan.
Sa white black to, medium, 25 ulit.
Ihigupin mo rin yan eh.
50. Sa medium.
So, ito na po kaTechRam. Okay na po ang mga bilang. At
Layout na. Uwi ko, kalagawa na ako agad ng layout.
kausapin na natin si ate.
Punta agad ako ng opisina ko.
<laughs> Miss, okay na.
Pupunta agad ako. Mas wala pala walang aircon dito.
May order na kami. Opo, meron na. Kunin mo na lang yung listahan mo.
Dalawa ko sir, ubo. <clears throat> Aircon.
<laughs> Yung portable na ano, yung aircon.
Oo, yun naman. Ay, ito.
May request. May need daw sa office.
Aircon.
<clears throat>
<laughs> May need yung opisina.
Ipagpe-pray natin na.
Joe?
White and black na t-shirt.
Tama. Bali, ano mo?
So, habang inaayos po ang stock, ay Divisoria po muna tayo.
Dito tayo.
Ano tayo, ah?
Nino? Wala na yata ang jeep ngayon. E-bike na.
Hindi, meron.
Mag-e-bike ko kami, kaTechRam.
Try po natin ang e-bike po sa Manila. Si Renzo, maliit, sa bubong na lang.
Ano yung maingay na yun? Tren? Pwede naman kandungan. May jeep pa pala, oh. Ayan yung jeep.
Puno rin. Sa Divisoria? Sino yung crush mo sa Divisoria? Ending B? Puntahan natin si Neneng. Saan ba doon? Puntahan natin.
Sa likod ng isitan yata yun.
Content na lang.
Na luma. Yung paa namin hindi kasya. Ayun. Wala na ho ba yung mga ano dito? Yung habulot ng cellphone ko yan. Ilan, magkano po ba isa? 20. Oh, ate, yung ano mo. Kayo po ba yung nagtawag? Sige na. Magkano ba isa?
20 daw po.
Ilan tayo?
120.
20.
Ilang oras po? 1 8 oras. Tapos, paglalubat.
Nagbayad na kayo? Nagbayad na.
Parang ang layo nung kausap ko. Yan lang po.
Anim tayo. Anim tayo.
Tatabi-tabi lang, boss.
Andyan. Bike ko? Iba na pala yung mga ano ngayon, babae na. Ito po yung katabi ko dito, si Sir RB. Tsaka si Ma'am Lynn. Tsaka si Baby. Pa, binayaran mo ng buo yun sa'yo. Nakakandong ka lang. Biro lang.
Ate lang yung ano, pandong.
Kalahati.
Buo pa naman daw nakarating.
Sir, pakibalik po yung kalahati ng bayad. Nakakandong lang tong isa eh. Yun na po yung tutuban ngayon, kaTechRam. Yan, Dragon 8. Shopping Center.
Kaya ko yata bababay. May naalala ko sa lugar na to eh.
Ayun mo ta.
Malapit na, malapit na doon banda yun eh.
Ayan na. Ito na.
Ayan na. Ayan, dyan na yan, Tito John. Dyan, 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 dyan na yan. Yan, oo.
Para sarado na.
Hindi, dito lang po, nakakalat lang dyan.
Ah, dito yun.
Oo.
Pwede mo magpa-parking dyan, oh.
Tapos dyan, kumain kami noon, naka-live sa Jollibee na yan. Oo, kasama ko yung mga tropa niya dyan. Hindi, dito. Sa second floor pa, sa taas. Ay. Hindi ba tayo lumampas?
Mapera pa, kuya. Ano ba yan? Ano tayo butas ng baril? Yung mga naglalaro niya ng baril sa Sa inyo yan, ah. Dilaw.
Tapos mga ilang araw, naalala ko yun. Wala siya, may usapan kami, pag may usapan kami magkikita. Hindi sumipot.
Yan, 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 yan.
Nalta siguro yung battery nito kaya. Yung battery ito nalitan.
Sir, thank you po. Okay. Yung cellphone nyo.
Dito na tayo sa Divisoria, ang lupang ano.
Lupang sinilangan.
Kasi hindi naman natin dito.
O, mauna na kayo.
Agis, agis. Divisoria. Dami nakakilala. Ayun po yung tatay, oh.
Hello. Ah, mapapanood nyo to.
Hello.
Thank you. Namukhaan si Kuya?
May nakakilala sa batang kargador? Nakilala?
Ha? Nagkakagulo sila dun, oh.
Hindi mo, nasan?
Aha. Eh magtatanong tayo, dapat magtanong kayo. Baka gutom na kayo. Masarap kumain sa Chinese restaurant dyan.
Ito.
Hmm.
Sample! Chowking. Chowking na naman. Parang masarap yung fishball dito sa Maynila.
Yeah?
Fishball.
O sige, mag-fishball tayo. Si sir, parang alam niya kakain tayo. Nakaabot ka agad eh, no?
Narinig niya yung aura ng mga gutom eh.
Ako gusto ko yung ano, yung ayun, ayun. Sir, ito painit ako dalawa.
Apat na boss.
Magganyan na rin kayo. Pampalakas yan. Tigda dalawa po kami. Bali 12 na ganyan. Anim po kami.
Pito, 20.
Bali 12 po. 12. Nagpunta ng Divisoria para mag-fishball.
Tegra.
Magkano na ito? 12.
Tigda dalawa po kami.
Pito. Isa na lang.
Ito 20 ang kahit ano daw.
Kahit ano, pito 20. Ang kurot pala eh.
Kuya, ba't pilit kang lumalaban? Anong pinaglalaban mo? Sinong pinaglalaban mo?
Pamilya.
Ayun, oh.
What?
Pamilya.
Yan ang number one.
Hmm.
Ha?
Kuya, baka pwedeng mabigyan ako ng squid ball. Mga 5 lang muna. Wow, mukhang masarap yung ano, kuya. Pahingi. Thank you, thank you. Isa pa na. Ah, sarap. Thank you. Mura yung ano dito eh. Mura yung sibuyas dito, Tito Jun eh.
<laughs>
Kasi malapit sa ano eh.
Masarap, napakasarap.
Oh. Nagpunta ko kami ng Divisoria para lang sa fishball. Bossing pala ang gamit ni ano? Ni Sir?
Bossing hotdog.
Hmm.
Ito bali mo ako. Ako 20 na to. Sarap yung maraming sibuyas.
Okay na po kuya. Thank you.
Nangyari ko ba?
Gusto ko rin yung ano ito.
Ah!
Kuya naman.
Kuya, hindi nag-iingat.
Kaya yan, hindi maiwasan.
Understanding. O, sino makakahula sa amin, magkano kitaan sa ganito? Ikaw po ang mag-ano kung sino pinakamalapit.
Ah.
Paano ba?
Maghapon, kitaan.
Ah, maghapon.
Fishball malamig.
Pinaka-minimum? Oo, pinaka...
Oh, yung ano mo, average.
Sama mo yung puhunan.
Ah, ama na yung puhunan.
Una, total.
Hindi, yung tubo lang.
Kasi sa tubo to.
Yung kikitain lang.
Dapat ang
500.
Nasa 500. 500 ka, 500.
Daily, daily.
Sensor.
Siguro ano, 1,000.
1,000.
1,000.
Wait.
800, 200.
800.
800.
Malakas to. May na dito 1.5.
Dito.
Ako, kasi yun sa akin, medyo maliit dyan, kumita ako ng 6 to 700. So, pwedeng 2,000 o 1,500 pataas.
Kuya.
Depende kasi sa amin kasi. Sa amin ah, dalawa kasi kami na,
Pinakamababa po.
Hindi, average lang yung kita mo.
pero maabot talaga siya ng libo. Mahigit.
Ah, so libo lang. Maghapon yun?
Sa maghapon, mahigit. Pero maganda lang siya.
Pero sabi niya, dalawa sila eh.
Oo, naghahati kami.
Hati ba kayo doon?
Oo, ng tubo.
Sipag lang talaga.
Taga lang, talaga. Kung tatayangin na kasi, hindi naman talaga araw-araw. Mabili siya eh. Kaya ano yun talaga. Sakto ba? Tigdadalawa kayong keke?
Opo.
Ngayon, dalawa na kayo. Isa pa lang.
Alam mo,
Ah, hindi kasya.
Isa sir. Lagay ko na.
Wait lang. Kainin ko muna to, kuya.
sabi ko mag-iingat ka na eh.
Sino pa kulang isa? Guys,
Ako lang pa ako. Pwede okay na ako.
Tigda dalawa tayo.
May isa lang ko.
Hindi nga, yung pinaluto ko, tigda dalawa.
Anong ano mo tatanong? Di pa naman naluto ata tatay. Okay na ako.
sabihin nyo na lang yung mga kinuha niyo para
Okay, sige pa ako na.
Ah, mas nagustuhan mo yung squid ball.
Ito ko hotdog.
Oh.
Ah, may tatlo pa pala doon. Akala ko hindi mo lalagay lahat. Kaya sabi ko, huwag ka na mag Galing sa babaw lang. Galing sa babaw. Galing. Lalagay. Akala ko di pa pala lalagay.